Good morning, guys. It's Saturday today and it's still 4:21 in the morning. Paalis kami ni Daddy guys kasi ito na nga yung araw na ihatid namin si RG sa airport. So 4:30 kami magtatagpo ni na ate doon sa Shell station. And maaga talaga ako nakagising guys. Nag-alarm ako 3:45. And si Kian guys, nagising na rin siya. <laughs> Kasi ang aga niyang natulog kagabi kasi nga he's not feeling well. So ngayon guys, ang sakit ng throat ko. So I think na ano na kami ni Daddy, kaming dalawa, masakit yung throat namin. So uminom kaagad ako ng vitamin C guys. 1000 cc talaga yung ininom ko para safe talaga. At para maagapan ko kung ano man yung mga sakit-sakit namin if ever. Ay, Diyos mio. So ngayon, i-open ko lang tong gate. Ang dilim pa dito guys, oh. Iumulan pa talaga ng pagkalakas-lakas kanina. Kala ko talaga hindi kami matutuloy. Kasi alam niyo naman, bumabaha yung kusina namin kapag umuulan. So yun. So alis na kami guys. And baka mag-vlog ako pagdating namin doon. Sakit-sakit lang ulo ko. Parang mabibiyak. So pagkadating namin dito sa bahay mamaya, matutulog kaagad ako guys. Eh. Hindi pwede hindi ako makarest guys kasi alam niyo naman, sinabi ko na to kahapon sa vlog ko, mahirap pag ako yung nagkasakit guys kasi ang tagal-tagal kong ma-healed. So ayan na, nag-chat na si ate. Padong na daw sila or paalis na sila. Kasi magkukonvoy na lang kami ni ate guys papuntang airport. Kasi nga, ang laki ng bike ni RG, mamaya ipapakita ko sa inyo. Kaya dito pinasok sa ano namin, sa sasakyan. Dahil nga doon. Ayan siya guys, oh. Ay, hindi nyo kita. <laughs> Basta mamaya. SRP na kami guys. Guys, so tapos na naming mahatid si Kuya RG. Nakalimutan ko mag-vlog. <laughs> Pasensya po. So we're on our way back home. Magpapagasolina lang kami guys kasi medyo nakuhanan talaga ng malaki. Yung malayo kasi talaga yung airport sa Talisay. It's like how many kilometers din yan guys. Si ate nakakonvoy din sa amin pero diretso na rin siya uwi kasi mag-grocery yata siya. So it's still 5:24 guys and makulimlim ang langit dahil nga umuulan siya kanina. Umulan siya kaninang madaling araw. So we will drop by Petron, Banawa. Kasi mas mura doon guys, 56.25 lang yung 57.25 lang yung gasoline nila doon, presyo nila.
So, mamaya uli guys. We're home guys. <laughs> Naka-hood ako guys. Naka-jacket pala ako na black. Yung, I think Gap ba to? Ewan ko, basta yan. Tagal ko na to hindi na nasusuot. So ngayon is home na kami ni Daddy and mamaya magva-vlog ako guys kasi aalis kami mamaya. Magdi-dinner kami doon sa kina Kenpay. Ano yung anak kong may sakit, ayan, natutulog. Ang aga kasi niya nagising guys. Pagkagising namin mga 4, gumising din siya. Papainumin ko muna to siya ng gamot. Ito ba?
Saan man eh?
Ito.
Daghan pa ba kayo?
Ito siya guys. Ito yung ininom ko dati nung may sakit din ako sa ubo. As in, lumambot talaga yung ubo ko. So, mamaya na lang ulit. Guys, ang lakas ng ulan. Buti na lang talaga nakarating na kami ni Daddy. Nakauwi na. As in, oh. Matutulog muna ako guys kasi I'm so, so sleepy. My God, tumila ka na ulan, uy. Baha na naman yung kusina namin nito. Guys, I'm back. So, hapon na pala guys. Alas 4 na or alas 5 na. So, nakaduster lang ako <laughs> guys. Bili lang kami ng pagkain ni Daddy. Because hindi siya nagluto.
Ano yun?
Nag-ano lang. Nag-ano lang siya. Nagsaing. And then, hindi kami matutuloy sa Mahjong but magtutong-its na lang kami ng kapatid ko. <laughs> Hindi din kami matutuloy na mag-dinner kina Papay guys kasi napagod daw siya. So, okay lang. Pili lang kami ng food dito. Ano ba si Daddy? Wala pa ako ligo guys. Maliligo pa ako mamaya.
Takadang kuhan.
Ha?
8 meters.
Ah, padakan.
Oo.
So, dito kami sa Karinderya guys.
Meters ba? Dako kayo?
Ayan, dito lang to sa may Mohon. Mohon na church. Oh, wala naman. Sa to, Dad? Beef steak, pork steak. Laki din pala tong karinderya nila. Oh. Dito lang to sa tapat or sa gilid ng church. Hindi ko dala yung tripod ko, guys.
Ang purad.
May pasok na din kasi si Kuya.
Purad. Oo.
Wala nilain?
Oo na.
Aw na. Pale. Walang pagkain na masyado.
Dito lang yun. Wala.
Asa ba? Ito na diya.
Wala oy, dili na diha. Balik na muna kami sa sasakyan, guys. Ay, pinipilit ko talagang matulog kanina kasi ang sakit talaga ng ulo ko, guys. So, uminom ako ng melatonin.
Wala yung media dito, no?
Siguro naka-sleep ako ng mga 1 hour or 2 hours.
Asa? Bago, wa mo kita. Ah, wala, ikaw. Si Moy
Hala, happy Pasko, guys! September na next month.
Vermont na.
Ber month na, guys.
Vermont na. Pero ako wala pa rin beer. <laughs>
And may nakadikit doon sa gate namin ba, oh. Nag-o-offer ng internet. Ignite. Hindi na muna ako kukuha niyan, guys. Okay pa naman yung PLDT namin.
Oo.
Although, namamahalan talaga ako sa PLDT because it costs 1,700 a month. So, kung meron sanang mas mura pero mas ano ba. Anyway, the minimum here is 699. 699 ba to? Tapos, ano na siya?
Tanawa ko no, naabag na ng maligya diya.
30 Mbps.
Bago pa no.
Ambot lang.
Wala lagi. Ito dito. Tia.
Sakit akong throat, guys. Ang throat ko.
Tia Inday ah.
Ang sakit-sakit ng throat ko. Alam ko meron akong papunta na ako sa trangkaso talaga. Kaya nilalabanan ko, umiinom ako ng vitamin C. And then baka mag-gargle ako ngayon ng ano, ng asin na may
Kini.
ito. Ay, chicken rock. Naghanap kami ng food, guys, kasi meron na kaming sinaing. Itong mahirap dito sa Talisay kasi especially on a weekend, hindi lahat ng mga tindahan nag-open. Some are closed. Pero during weekdays, ano naman sila, open naman sila. Papunta na yata to dun sa ano, Pook. No, Pook na nino.
Papa, mo man eh.
Grabe yung germs ni Kian talaga. Ay,
<clears throat>
nahawa kaming dalawa ni Daddy.
Wala, di ito mga to na papay kay matakdan sa to sila.
Lagi. Pero mga to tila ate.
Oo, gani.
<laughs>
Ano, puyo lang tao eh.
Yan ang taman to.
Ano, puyo lang tao.
Sige.
Kapoy man.
Sabihan ko na lang si ate na ano.
Ina nga bislang mo mi ay matakdan niya mo.
Yeah. Kasi nabuburingan din kasi sa ate doon, guys. Kasi sila lang dalawa ni Gian. Eh, si Gian nasa room. Si ate walang ginagawa. Nanonood lang din siya ng TV.
Yan. Ay, wala akong makeup.
Init pa.
Ha?
Init pa nga, oh. Tirik pa nga ron.
Although alas 5 na, oh, 4:57 na guys.
Huh?
Yan.
Oo.
It's 4:57.
Almost 5 na. Wala pa mo sundown, no? Tirik pa kayo.
Wa pa ni sunset.
Sundown.
Anyway, bukas may pasok ako alas 9 pa naman.
Ano man eh.
Traffic na sad.
Okay.
May lain pa? Traffic na sa diring dapita. So baka hindi na lang kami matuloy.
No left turn. No left turn ba ni din eh?
Hindi na lang ako pupunta doon kina ate. Sabihan ko na lang siya na next time na lang, next week na lang siguro or ano. Next week din kasi guys, meron kaming activity sa school ni Kian. May PTA meeting August 24.
No left turn ba dire?
Oh.
Wa man.
Awa di ay. No left turn, oh.
Ha? No left turn dire.
No left turn. Dakop ta ka.
Piste wa.
<laughs>
Duha mas pikas.
Dakop unta. Gaatang na to si sir.
Wala eh, buutan kasi ay tagyan na oh. Hindi, wa pa to, pasagdata to.
Lagi. Diri, wala siya na maligya, no?
Ano, lingi lang po. Mga bagong kaplag ba? Puro mali pa chicken eh. Ah, layuan na nato.
Liko na lang.
Ang gani, muliko kung asa na pit.
<clears throat>
Nang kausara.
Mamaya uli guys. Try namin dito guys. Auris Kitchenette. Sana makakita kami ng masarap. Gusto ko ng chop suey. Chop suey. Kung may chop suey, chop suey yung bibili namin. Oh, marami silang varieties. Tingnan natin. Ayoko na ng pansit ha. Ay, wala. Ano may chop suey, day? Ano na? Kana? Kana usa? Kana usa, day. Potos.
Ito yan.
Nara kang kiyan eh. Char. Atay. Sarap. Marami silang ulam.
Ito may mga tatanday.
May adobo. Ganda ng mga lalagayan nila guys, oh. Hindi ba? Ay, sisig ni Day? Dad, sisig lang kang Kian. Sisig kang Kian.
Ikaw wala.
Oh, usa ka sisig, Day. Yan na lang kay Kian.
Sa may lain niya lang tangat.
Ay, sa may lami ha. Kana lang, sisig lang. May giniling din pero
Tapos, kita ba tinuwa ka?
sa man ha. So done buying the food. So ngayon guys, dadaan kami sa Bliss. Wala akong kilay. <laughs> Dadaan kami sa Bliss because gusto namin uminom ng lemon juice. Kasi nga guys, ano nga yung throat ko. I'm not really feeling well. <clears throat> Sana lang hindi ako magkasakit bukas. Kaya inaagapan ko na talaga kaagad. So after namin sa Bliss, uwi na kami guys. <sighs> Lakad-lakad. So dito kami guys sa lemonade. Cucumber lemonade yung kinuha ko. 70. 40 pesos ang kuwang. So yan, may lemonade sila dito guys. Lemon Lane. Dito kami bumibili ni Daddy kapag nandito kami sa Bliss. Ito na pa yung Bliss, guys. Dito kami minsan nagko-coffee. But lately, wala na. Hindi na kami nagpupunta dito ni Daddy. Especially now na yan, barkada yan ni Kia, ni Ken Ken. Magsasara na sila guys. So wala na kaming tatambayan. Although, marami pa namang tatambayan dito. Pero kakilala kasi niya ng anak ko ba. Diyan kami usually ni Daddy or sa loob ng Bliss Coffee. Bliss Cafe. So yan o, maraming pagpipilian dito. May Kuya Warwar, may pizza, meron silang, ewan ko lang kung may samgyup dito. Parang wala. May panga. Ayun, panga. Yan o, panga tabay. Ayan. And ayan si Jaggy. And ayan si Daddy. <laughs> So after namin dito guys, uwi na kami kasi sa kabilang block, deka na. And I'll end na my vlog guys. I'll see you guys again on my next vlog. Please bye-bye na sa kanila. Bukas naman uli guys kung may lakad kami. Kung wala, next week na naman ako magba-vlog. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon.